Ang lalaki sa magandang gate. Di nagtagal pagkatapos na si Jesus ay dinala sa langit, nagsimulang mangaral ang mga alagad, gaya ng sinabi niya sa kanila gagawin. Tumayo sila sa mga lansangan at sa templo, at sinabi sa mga tao ang lahat ng mga salita na ibinigay ni Jesus sa kanila. At bagaman sila hindi na makita si Jesus, siya ay kasama nila, at tinulungan sila, at binigyan sila ng dakilang kapangyarihan. Ang dalawa, ang mga apostol, sina Pedro at Juan, ay isang araw na umaakyat sa templo sa hapon oras ng panalangin, tungkol sa kaharian ng langit. Naglakad sila sa kabila ng mga Gentiles, na isang malaki, bukas na parisukat na sementado marmol, na mayroong sa silangang bahagi nito ng dobleng hanay na mga haligi na may bubong sa itaas ng mga ito, na tinatawag na kay Solomon Beranda. Nasa harap ng balkonaheng ito ang punong guro. Pasukan sa templo, sa pamamagitan ng isang gate kung saan ay tinatawag na The Beautiful Gate. Sa harap ng gate na ito sila. May nakita akong pilay na nakaupo. Isa siya sa lahat ng kanyang buhay ay pinanganak na hindi kailanman nakakalakad, at bilang siya ay napaka mahirap, dinadala siya ng kanyang mga kaibigan araw-araw sa lugar na ito. At doon siya umupo, umaasa na ang ilan sa mga pumasok sa templo baka maawa sa kanya, at bigyan mo siya ng kaunting pera. Sa harap nitong lalaking si Peter. At huminto si Juan, at sinabi ni Pedro, "Tingnan mo kami." Ang pilay na lalaki ay matamang tumingin sa dalawang apostol. Iniisip na may ibibigay sila sa kanya. Pero sinabi ni Pedro, "Pilak at ginto ay wala ako, ngunit kung ano mayroon ako na ibibigay ko sa iyo. Sa pangalan ni Jesu-Cristo, taga Nazareth, lumakad ka." At hinawakan ni Pedro ang pilay kanang kamay ng lalaki, at itinaas siya. Sabay-sabay ang naramdaman ng pilay na may bagong kapangyarihang pumasok sa kanyang mga paa. At bukong-bukong tumalon siya, at tumayo kanyang mga paa, at nagsimulang lumakad, na hindi pa niya nagawa dati sa buong buhay niya. Umakyat siya sa hagdan kasama ang dalawang apostol, at pumunta sa tabi nila sa templo, paglalakad, at paglukso, at pagpupuri sa Diyos. Ang mga taong ngayon ay nakakita sa kanya na tumatalon at tumatakbo. Kilala siya, sapagkat araw-araw nila siyang nakikitang nakaupo bilang isang pulubi sa Pintuang Maganda, at ang bawat isa ay naroon.
Puno ng pagtataka sa pagbabagong dumating sa ibabaw niya. Matapos sambahin at purihin ang Diyos sa templo, ang lalaki, na nakahawak pa rin kay Pedro at Juan, lumabas kasama nila sa pamamagitan ng magandang pintuang daan, sa beranda ni Solomon. At sa loob ng ilang minuto, isang mahusay maraming tao ang nagsama-sama sa lugar upang makita ang taong gumaling, at upang tingnan din ang dalawang lalaking nagpagaling sa kanya. Pagkatapos, tumayo si Pedro sa harap ng karamihan ng mga tao, at nagsalita sa kanila, "Kayong mga lalaki ng Israel," sabi niya, "bakit gagawin? Mukhang nagtataka ka sa lalaking ito. O bakit mo inaayos ang iyong mga mata sa amin, na parang sa pamamagitan ng aming sariling kapangyarihan o buti na lang pinalakad namin ang lalaking ito. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ay mayroon sa ganitong paraan ipinakita ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian ng kanyang anak na si Jesus, na iyong ibinigay sa kanyang mga kaaway, at kung sino ka tumanggi sa harap ni Poncio Pilato, noong si Pilato ay determinadong palayain siya, ngunit tinanggihan mo ang banal isa at ang matuwid, at pumili ng isang mamamatay tao, si Barabbas, na palayain bilang kahalili niya, at pinatay mo ang prinsipe ng buhay, na binuhay ng Diyos mula sa mga patay. Kaming nakakita sa kanya na nabuhay, ay nagpahayag na ito nga totoo, at ang kapangyarihan ni Jesus, sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanya pangalan, naging malakas ang lalaking ito. Oo, ito ay pananampalataya sa si Kristo na nagbigay sa kanya nitong sakdal na kagalingan. Bago kayong lahat. Ngayon, mga kapatid, sigurado ako na kayo hindi alam na iyon ay ang anak ng Diyos at ang iyong sariling tagapagligtas na iyong ipinako sa krus. Sa makatuwid, bumaling sa Diyos sa kalungkutan para sa malaking kasalanang ito, at gagawin ng Diyos patawarin ka, at sa kanyang sariling panahon ay magpapadala siya muli. Panginoong Hesukristo, ang Diyos, na bumuhay sa kanyang anak, ay handang pagpalain kayo, at talikuran ang bawat isa sa inyo mula sa kanyang mga kasalanan. Habang nagsasalita si Pedro, ang mga pari, at dumating ang kapitan ng templo, at ang mga pinuno sa kanila, sapagkat sila ay nagalit nang marinig nila si Pedro sabihin ang mga salitang ito. Hinawakan nila si Pedro at John, at inilagay sila sa silid ng bantay para sa gabi.
Ngunit marami sa mga nakarinig kay Pedro na nagsasalita, naniwala kay Jesus, at hinanap ang Panginoon, at ang bilang ng mga tagasunod ni Kristo ay tumaas mula sa 3,000 hanggang 5,000. Sa susunod na araw ang nagsama-sama ang mga pinuno, at si Anas at si Caiphas, ang naroon ang mga mataas na saserdote, at kasama nila ang marami sa kanila mga kaibigan. Dinala nila sina Pedro at Juan, at inilagay sila bago ang kumpanya. Ang pilay na lalaki noon gumaling ay nasa tabi pa rin ng dalawang apostol. Tinanong sila ng mga pinuno, sa anong kapangyarihan, o sa pamamagitan kanino mo nagawa ito? Pagkatapos ay nagsalita si Pedro ng buong tapang. Kayong mga pinuno ng mga tao at matatanda, kung kayo ang nagtatanong sa amin tungkol sa mabuting gawa na ginawa sa taong ito. Kaya walang magawa, kung paano siya napagaling, ako, ang lalaki sa magandang G. Sasabihin sa iyo iyan sa pangalan ni Jesus na taga Nazareth, na iyong pinatay sa krus, na siyang Diyos. Nabuhay mula sa mga patay, kahit sa tabi niya ay nakatayo ang lalaking ito. Narito sa harap ninyong lahat malakas at maayos. At wala kaligtasan maliban sa pamamagitan ni Hesukristo, sapagkat mayroon walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao niyan makapagliligtas sa atin sa ating mga kasalanan. Nang makita ng mga pinunong ito gaano katapang at kalakas ang mga salita ni Pedro at John, nagtaka sila, lalo na't alam nila iyon. Sila ay simpleng tao, hindi natutunan sa mga aklat, at hindi sanay magsalita. Naalala nila na mayroon sila nakita ang mga lalaking ito sa mga tagasunod ni Jesus, at nadama nila na sa ilang paraan ay ibinigay sa kanila ni Jesus kanyang kapangyarihan. At gaya ng taong gumaling, nakatayo sa tabi nila, wala silang masabi upang tanggihan na isang kahanga-hangang gawain ang nagawa. Ang pinalabas ng mga pinuno sina Pedro at Juan mula sa silid ng konseho. Habang magkausap sila, sabi nila sa isa't isa. Habang nag-uusap sila, sinabi nila sa isa't isa, ano ang gagawin natin sa mga lalaking ito? Hindi natin maitatanggi na isang kahanga-hangang gawain ang ginawa nila, para alam ito ng bawat isa. Ngunit dapat nating itigil ito. Lumalaganap pa sa mga tao. Hayaan na natin utusan silang huwag magsalita sa sinumang tao tungkol sa pangalan ni Jesus, at sabihin natin sa kanila na kung gagawin nila magsalita, parurusahan natin sila. Kaya't tinawag nila ang dalawa. Muling pumasok ang mga apostol sa silid, at sinabi sa kanila, kami Pagbawalan kang magsalita tungkol kay Jesus, at ang kapangyarihan ng kanyang pangalan, sa sinumang tao. Kung hindi ka tumigil sa pagsasalita tungkol kay Jesus, papatungan ka namin, at ilalagay ikaw ay nasa bilangguan, at ikaw ay papaluan." Ngunit si Pedro at sinagot ni Juan ang mga pinuno, "Kung ito ay tama upang sundin ka o sundin ang Diyos, maaari mong hatulan. Tungkol naman sa ang ating mga sarili ay hindi natin kayang tumahimik, dapat tayong magsalita sa aming nakita at narinig." Ang mga pinuno ay natatakot na gumawa ng anumang pinsala kina Pedro at Juan, dahil alam nila na pinuri ng mga tao ang Diyos para sa kabutihan gawain na kanilang ginawa, at sila ay magagalit upang magkaroon ng pinsala na dumating sa kanila. Dahil sa takot sa mga tao, hinayaan nila sila, at dahil binitawan na sila, pumunta sila sa kanila sariling mga kaibigan, ang kumpanya na nakilala sa itaas silid, at doon sila nagpasalamat sa Diyos sa pagtulong sa kanila na magsalita ng kanyang salita ng walang takot.